Hello mga kalangga ko. Nagutom ako, kagigising ko lang. Bago maligo, magmerienda muna tayo. Ito yung cake na binigay sa akin ng anak ko nung Valentine's. Ayan, tapos syempre may favorite ko to mag. Kain muna tayo mga kalangga ko. Dati kasi favorite ko to eh. Ngayon hindi ko na favorite. Iba na yung kanyang ano, iba na yung level ng kanyang pagiging chocolate. Pero dahil bigay nga ng anak ko, kainin natin. Ito yung pa-Valentine's sa akin ng aking unica iha. Nakatulog talaga ako. Sobrang pagod kagabi. Pagod kasama yung tulog. Pero tingnan mo yung aking mata, hindi pa rin nakabawi. Nakaupo lang ako mga kalangga. Kabud na lang ako napikit. Ganun talaga pagka nagkakaedad na. Masarap din. Pero may nilaga akong saging dyan. Eh? Piniritong saging. Hindi nilagang saging. Itsura ko mga kalangga. Yun, kain tayo. Inisip ko kung magkakape ako. Mainit eh. So, sabi ko may binili pala akong mug. Nung high school ako, favorite ko root beer. Yan. So, ito. Yung kain tayo. Narinig niyo yung pusa ko. Sabi, Mama! Yung isa naman napakalambing kanina. Nagutom pala yun. Nasasanay na ako sa ganun mga kalangga. Kaya pag gumanon ako, grabe lang ako ng iPod ko. Simpleng kain lang tayo. Nakakataba. Pagka ganitong may edad na tayo, bawal na sana sa matatamis. Pero madalang naman ako kumain ng chocolate. Tsaka syempre kailangan kong kumain nito. Kasi bigay ng aking anak. Ay, ang aking eye bags, oh.
Tamis. Sado. Ang init na. Ano kaya gamot nung ano? Nung eye bags mga kalangga ko. Laki oh. Hmm. Bigyan mo kaya sila nanay nito na. Chocolate pa din eh. Nakakita ko sa ano. Tingnan mo, ayan na naman siya. Pinakain na kita doon ah. Palagay ko may sakit yung pusa ko. Yung ampon ko.
Hmm?
Kasi maputla siya eh.
Hindi rin.
Hmm? Hindi rin?
Kaya hindi na kami kinakain.
Hmm. Aray ko anak. Nangangalmot kayo.
Hindi, kainin ko na lang pala yung bottom part. Ay, red part.
Pwede pa ba yun?
Bakit? Kinagatan ko na eh. Touch mo.
Kailan mo kinagatan?
Hapon. Kagabi.
Ito, ano ba tawag dito?
Hindi ko alam, kasarap kaya niyan.
Oo nga, binili ko to kagabi nung siraan kami.
Saan mo binili?
Doon kay Sibilia. Ang aking malablob na ambot, ang ambot kong mahal.
Si Billy.
Napakalambing ni ambot ko. Tingnan nyo mga kalangga, maputla siya. Ang lambing ni ambot, ang ambot kong malambing, malambing. Malambing naman ang baby ni mama na ambot, ha?
Hindi namin pupunta sa'yo ah.
Ang ambot na malamig.
Tikman mo nga kung pwede pa.
Ayoko. Huwag mo na kainin.
Pwede, pwede pa.
Baka hindi na pwede yan.
Bakit?
Itlog yan eh.
Ganun ba yan?
Mm-mm.
Sayang.
Bigyan mo na kay, ano,
Bro na.
Bruno. Ang ambot na malambing, ang baby ni mamang malambing. Malambing yung aking mga alaga. Kaya lang ang kukulit, pero ito yung tahimik. Si Amber, nuknukan ng lambing. Lalo na sa gabi. Oo, umaano sa dibdib ko yun. Ito naman naglalakbay. Umuwi lang sa akin to eh, mga kalangga ko. Nagulat ka na lang biglang nasa bahay, tapos <laughs> nanghingi ng pagkain. Tapos pagka ano, doon na rin talaga siya natutulog. Kaya lang parang maputla. Sabi ko dadalhin ko sa vet. Putla, no? So yun lang mga kalangga ko.
Ayan na lang.
Bye-bye po. Thank you for watching. Bye!